Flat Flat Gusto ka? Gusto tara, tara. At tara Sige lang Hindi mo natansya yung gasolina ano ba yung gusto nila dito? Hindi ako pamilya sa area. Basta may bayin ko na lang ito. Tula kita. Parang kasing ko siya. Ano Ay, ka rin? Hindi, hindi. Hindi ko kailangan eh. Hindi ko kailangan. Ano uh, yung eh.

Ako pa iba. Uuwi Tundo? Lay, layo pa. Intercom mode on. Two person, Intercom connected. Sige, <laughs> sige. Okay lang yan. Sige. Sige. Kikitain ko naman do'y. <laughs> Ay, ano yung number ko? Para pag ano, hindi, okay lang yan. Abab, bayad sa kanya. Sige, sige. Sige, hindi. Okay na yan. Sige, sige, <laughs> sige, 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 sige. Okay, no problem. Uh Oo, -oh. Sige, sige. Oh. Ingat ha, ingat. Hmm, sige. Sige. sige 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 sige, alam mo ba?